Shout out mga kabindors. Uh, mapagpalang araw sa inyong lahat. Uh, saan man tayo sulok ng mundo naroon. Uh, sana ang pagpapala ay dumating sa atin. At magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon mga kabindors, samahan niyo ako sa aking mission. Ngayon ay i-update na namin natin si Ate Rona. Kumustahin natin mga kabindors kung naipagpatuloy niya yung kaniyang uh, pagninegosyo, pagtitinda. Uh, samahan niyo ako mga kabindors sa aking uh, pag-update sa kanya upang malaman natin mga kabindors kung uh, natuloy ang kanyang uh, pagtitinda. Kaya abangan nyo ako doon mga kabindors sa aking pag-update.
A few moments later.
Ayan mga kabindors, narito na tayo sa kila Ate Rona. Magandang umaga.
Ay, kuya. Kape tayo.
Kumusta na po?
Oh, okay lang. Okay lang. Ah, ay.
Wala pa kayong ilaw? Para madilim ang ano natin, ano?
Ayan po.
Mhm.
Kaya.
Ay, nag-araw ka pala. Kape?
Opo, kape tayo, kuya.
Ah, sige, sige. Nasaan si Mister?
Andun sa tindahan, nakausap pa ng may-ari ng bahay.
Ah, kumusta yung ano? Nasaan yung kambal?
Be, nandito po. Wala din po silang pasok.
Ah, wala. Ah, walang pasok. Ay, tama.
Wala po.
Walang pasok ngayon, ano?
Wala.
Kasi mag-ano na nga siguro, magbabakasyonis na, di ba?
Wala po sila ng mga pasok. Nag-chat ako kahapon ng teacher nila. Wala daw.
Kailan daw ang ano, bakasyones nila?
Sa kanila ata, fourteen pa. Pero depende na yan kung papasok daw o hindi.
Ah,
Eh kung sasali sa Christmas party, kung hindi naman, eh, wala naman daw change gift eh. Nakakain lang sila doon.
hmm. Ay, ganon din yata.
Eh,
Lahat ng paaralan yata, ganon. Ganon ba?
kaya sabi ko, nakakahinayang naman daw, kakain, order lang daw ng dyan ng McDo. Eh, two hundred fifteen o one ninety.
Ay, yung, para ano yun? Ano yun?
Yung, yun, yung pagsasaluhan nila bawat klase.
Ah, kailan ba yun? fourteen, sa fourteen.
Opo.
Ah, pero pa- ah, makakarating sila doon.
Oo, kung gusto nila. Kung gusto ng mga nanay.
Ah,
Kung ayaw naman, wala ding problema. Pwede lang din. Kasi tinanong ko kung may change gift sila. Sabi daw ng teacher, wala.
ah, oo.
Eh, dagdag gastos lang din daw yan. Eh, yung mga nanay iba, gusto sana may, may ano, change gift sila.
Mm.
Eh, ayaw naman ng iba. Eh, di, yun ang susunod yung ano, yung ayaw kasi marami eh.
K- Kaya nga. Ah, kumusta yung ano mo? Yung pagtitinda mo? Ano ang pan? Anong nangyari?
Eh, yun lang nga kuya, walang ano doon, walang estudyante doon.
Pero nakakuha ka naman ng naka saan ka nakakuha ng puhunan?
Diyan, sa kay Ate Ima.
Ah, dito yung may tindahan dito na pinadaanan.
Yung sa kabila, yung sa tindahan. Buti nga po, pinahiram niya ako, nagtitinda ako doon. So, wala na ako puhunan.
Hmm.
Pinahiram niya ako.
Di, di ba ang sabi mo Bombay ang hihiraman mo?
Balik ko lang daw. Eh, hindi po natuloy yun kasi schedule pa daw po yun.
Ah, ini-schedule pa yon?
Hindi daw agad-agad pala. Akala ko nga rin po yung Lunes kasi gustong gusto ko nga talaga magtinda.
Hmm.
Inaantay ko yung bomba. Eh, ang tanong, nagdumaan.
Hmm.
Sabi, tinanong ko, ay ma'am, schedule pa daw po yun. Hindi daw, ano, hindi daw agad-agad ibigay.
Bibigay. Ah,
Kaya nakiusap na lang po ako kay ate. Kaya, ate, pwedeng humiram na lang muna sa'yo, tapos ibalik ko na lang.
buti pinahiram ka ano?
Buti naman, pinahiram ako. Kaya nakapagtinda ako, kuya.
Hmm. Pero ang gagawin mo ngayon kasi 'di ba ano, yung magsasara na ang klase. Eh doon sa pinagtitindahan mo, eh wala man wala ka ng customer doon kasi ang customer mo ah yung mga estudyante at saka teacher.
Opo.
Siyempre bakasyones nila, paano na 'yon?
Opo.
Ano ang naisip mo?
Lilipat po ako dyan sa kanto na lang po. Nagpaalam po ako dyan kanina kung pwede akong magtinda pagsamantala lang.
Ah, saan kanto 'yon?
Dyan po, yung daanan niyo po.
Ah, dyan, saan? Ah, yung dinaan.
May half court po.
Upwork. Ah, oo, dyan sa dinaanan ko ngayon, dyan sa may tricyclean, ano?
Opo. Opo, di ba marami nagtitinda din dyan na ano?
Mm.
Eh, nagpaalam po ako dun sa nagtitinda din ng mga katabi. Sabi nila, okay naman daw yun. Wala naman daw problema kahit daw magtinda ako dyan.
Mm.
Eh, sa akin kuya, pangsamantala lang hanggat wala pa yung pasok doon. Pag may pasok na doon, January four, balik talaga ako doon.
Mm.
Kasi doon ako yung pwesto ko eh.
Ah, mm, sige. Kasi <clears throat> pag doon ka nagtinda, wala kang customer, di ba?
Wala po.
Bakasyon nga eh.
Oo.
Hanggang January, ano yon?
four.
January four. Pag four na ng January, may pasok na yon.
Balik na po.
Ayan, balik ka na doon.
Ayun, tuloy-tuloy na rin po yun.
Mm-hmm. Ayan mga kabindors, ang ano ngayon. Kaya tayo naririto kay Ate Rona. Ah, para mai-update natin yung kanyang pagtitinda. Ayan, nag, ano mga kabindors, ang sabi niya sa atin ay lilipat muna siya ng pwesto. Naghanap siya ng pwesto na mata, may tao na bibili kasi doon sa school. Ang ingay naman ni Dugi. Doon sa school na pinagtitindahan niya ay wala siyang magiging customer doon. Ah, kamusta Ate Rona yung puhunan na yon na ginamit mo? Ah, wala bang tubo yon? Pwede mo siya isauli sa kanya, sa may-ari, na walang tutubuin.
Wala naman daw po. Basta ibalik ko lang daw.
Sa bagay, Lunes mo pa lang naman ano eh, hiniram, eh, wala pang tubo yon.
Ilang araw pa lang.
Hindi naman Bombay eh, ang hiniraman mo.
Wala. Wait, ibalik ko lang daw po. Kung magkano yung nakuha ko one five, yun lang po.
Oo. Mm.
Babalik ko lang.
So ngayon, di ba, may puhunan ka na ano, na ginagamit na kinuha mo para hindi ka mapahiya doon sa ano, sa iyong inutangan, eh, meron tayo dito one five na ibigay mo doon sa kanya para maibayad sa ano mo, sa nakuha mong pera.
Opo. Opo.
Para, para wala ka ng problema. Yung puhunan na one five na yon, ah, hindi mo na utang, kundi ano mo na talaga, puhunan mo na.
Opo. Opo.
Oh, ito Ate Rona ang kuan, ah, one five ano, na galing sa ating mahal na sponsor na nakakapanood sa ating video, na binigyan ka ng puhunan kasi yung pinampuhunan mo dati ay ah, pambayad naman talaga ng bahay yon na ibayad mo doon sa bahay, sa upahan.
Mm. Opo.
Kaya ang mahal natin na sponsor ay nagpaabot sa iyo ng maipupuhunan mo.
Ayan, ah, one five. Ngayon naman sa mga susunod siguro na panahon, ano, tulad nito, meron ka pang karagdagan na gusto, tulad nandun ka na, nakapwesto ka na sa pinagpipwistuhan mo dati sa may school, ano, kasi ah, sa January four pa ang pasok.
Balik, balik daw.
Kung sakali man ay mag-ano tayo ng karagdagang pagkakakitaan doon, ah, yan, eh, ano ko rin sa'yo, eh, sasuggest ko rin sa'yo kung paano natin makukuha yung mga karagdagan doon.
Opo.
Yan na pera ngayon, yan, ipampuhunan mo lang muna dyan sa ano, sa sinasabi mong pagpipistuhan habang wala pang pasok, di ba?
Mm. Opo.
Para mayroon kang kikitain naman araw-araw, kahit papaano may kikitain ka.
Kahit pa, ano,
Sabihin na natin, kumita ka ng two hundred pesos, di malaking bagay na yon.
opo.
O kaya isang daan pesos. Basta yung puhunan, hindi siya magagalaw, hindi siya ma, ano, di ba?
Hindi mawala.
At titingnan natin sa pagpwesto mo na talaga doon ng maayos sa baba sa may school, kung ano ang mga kahilingan ng teacher.
Opo.
Tapos, di ba sabi mo eh, kailangan nila ng lutong ulam, lutong lot, lutong kanin, para hindi na sila bibili sa loob.
Opo.
Siguro kaya sinadyisan ka para mapamura sila, makamura sila ng ng ano, ng presyo.
Opo.
Kasi ang pagkakaalam ko sa loob eh medyo napakataas, oo.
Mahal. Kasi nga po, eight hundred data yung bayad nilang araw, kuya.
Ay, yung nagluluto sa loob, eight hundred ang bawat pwesto.
Bawat pesto. Hindi, yung pesto doon, isang libo. Tapos may tauhan para silang binabayaran.
Mm,
Para parang ganun ang pagkakaintindi ko. Kaya mahal daw yung paninda doon.
mm.
Eh, mahal naman talaga ngayon, kuya.
Oo, mahal naman talaga. Ngayon, yan ang isasuggest ko sa iyo, Ate Rona, sa ano na lang, ano, kung may karagdagang kang iniisip pa na ano, tulad ng nasabi natin na magdadagdag ka ng mga tinda tulad ng ulam at ano, ah, titingnan natin kung kaya, kaya natin na uh, bigyan ka ulit ng puhunan doon sa karagdagan, no? Ayan mga kabindors, eh, ito in-update natin si Ate Rona. Ngayon ay magbabakasyones na ang school, ay naghanap muna siya ng pwesto, pwesto na yung mga daanan ba ng mga tao para makabenta siya. Kasi kung doon lang siya sa lugar na nakita nyo naman mga kabindors, yung lugar na yun, isang ano lang yan, school lang ang ano nun.
Hmm, school lang talaga
Oo. Ah, siyempre ang mga tao hindi na pupunta doon sa ano, sa luklok na yon na pinipistuhan niya.
Kasi ano na yun, eh, dead end na yun.
O, dead end na yon. Kaya humanap muna siya ng mapipistuhan ngayon. Sa mga susunod na araw mga kabindors ay i-update din natin uli si Ate Rona kung saan siya nagpwesto na lugar para makita niyo kung paano siya magtitinda doon sa lugar na nilipatan niya pansamantala. Yan, thank you so much po sa ating mahal na sponsor, Ma'am Anonymous ng Pennsylvania, na siyang nagmamalasakit dito kay Ate Rona upang mabigyan siya ng pampuhunan, upang kumita siya sa araw-araw, makatulong sa kanilang kabuhayan araw-araw. Nagpapasalamat ako ng napakarami doon kay Ma'am Anonymous ng Pennsylvania. Uh, Ate Rona, ano ang masasabi mo doon sa ating mahal na sponsor?
Ah, ma'am, maraming salamat po sa tulong pong ibinigay niyo. Uh, ipuhunan ko po. Maraming maraming salamat po talaga sa tulong po po na binigay niyo po. Thank you so much po.
Ayan. Uh, hanggang dito na muna ang ating update kay Ate Rona. Sa mga susunod na araw, pag ako'y medyo maluwag ang time ko kasi alam niyo mga kabindors, eh uh, mahirap mahirap ang aking gawa rin. Alam niyo naman kasi siyempre ang pag-vlog hindi lang naman kay basta lang.
Oo.
Ah, uh, naiintindihan niyo ako mga kabindors kung kailan ko sila mai-update, eh abangan niyo ang aming uh, vlog. Ayan, thank you so much po sa aking mga viewer at sa aking mga supporter, mga sponsor. Thank you so much po sa inyong pag-support sa aking uh, maliit na channel. Uh, nagpapasalamat ako sa inyo ng napakarami. Ayan po, bye-bye po sa inyong lahat. Hanggang dito na muna. Uh, sa susunod naman na aming mga update nyo makikita ang aking video.
Maraming salamat po.
Ayan.